Pang intro. <laughs>
Valenzuela exit.
We wish to
Mabigat dito yun, no? Si ano pala? Anong, ano niya? Violi, no? Violi.
Ipan lang ako, wag na.
Alin? Hindi, okay pa naman.
Alala mo nung di ba may medical mission? Sinama ko dito ng pare. Eh, umuulan. Nako, hinata ko pa. Nagpayag ka ba ng ano?
Nagustuhan ng video mo kakabay ba dito?
Ha?
Oo naman.
Oh,
Hindi.
Kayo.
Tayo.
Halika na! Kapatid ko si Victor. Hi!
Galing siya sa provincial hospital kahapon.
Si Dina! Ah, si Dina! Pauwi lang ni Dina. Nung isang buwan. Lahat sila. Ay, bye! Hilahin mo yung silya. Hilahin ka.
Ginawa niyong meeting place to, ha? <laughs> Ginawang ano, alin mo na. Ulit, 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 ulit. Game, game.
Ulit. Hello, Victor. Maraming asungot.
Iaano ko yung mga ano.
Yung mga asungot. Yung mga asungot.
Isa-isahin mo yung mga asungot.
Hit and run to eh. Hit and run na.
Asungot one. Si Victor lang pala. Opo kayo. Lagi.
Hindi siya pupunta.
Eh, nung madalas siya umuwi. Eh, ngayon, hindi na. Hindi na siya. Sinasamantala daw niya kasi. Upo kayo rin eh, kahit ano yung mga. Ano kaya? Hindi, ano yan? Ang grupo naman na to, mga ano, yung sulong ba? Sulong pa ba? Buong third district. Ayun. Eh,
Eh, mapapabala niyo para makilala ko yung
dito talaga yan.
Sino ba lalaki dyan?
Nandiyan na raw si Ray.
Ha? Oo. Oras kinatapos? 2 o'clock.
Ano na, sila Violi Luna na, sila Sibulan, sila Jenny.
Hindi ka na nagpunta kay Ma'am Pete?
Saan ka ba pumapasok?
May project kami sa USA.
Ah, ngayon, wala ka na sa USA.
Di ba, Araw ka lang yun.
Meron kami kakilala si
Mayroon konti na lang. Ano ba?
Hello, kailan mo na.
Ito, moving naman to.
Nay, pakipasok mo dito yung makakain sa'yo. Ay, naku, Diyos ko.
Oh my God!
Hindi na, oh.
Kung makakain ito.
Oo nga.
Pagdalawahin mo, tsaka ito, oh.
Eh, muna ako kay Anton.